RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Elise.
Recorded by Xthunder Gaming.
Pa, mangumpra sa ako.
Ah, sige nak. Pag-amping.
Unsa naman sa kay tuyo ani ay. Yes?
Asa ka?
Niya pa ko sa bahay, padong kumulakaw.
Ubanan ta ka.
Ha? Padong na lagi kumulakaw, uy.
Mo gani. Pagdali na gani diha. Di na ko sa gawas.
Unsa? Ikaw ba wagit kay lingaw, no? Di ba na ka magpahibaw nga naa kas gawas? What if wa ko dito? What if natuog pa ko?
Tika na sa nimo what if soy. Ang importante nagkuyog karon. Gunit og maayo.
Ha? Hoy, hoy, hoy! Magpakusog na sad ka? Ayaw, Jairus, ha? Ah, ay! Jairus ba?
<laughs>
Ay, sus! Palagot-lagot ba ka? Pero if I know, gikilig sa kandoy.
<laughs> Siyempre, no? Pero makalagot lang gud kay sungugan kaayo.
Nagsalig siya, kay nahibaw siya kung unsaon niya na maulian na dayon ka. Okay, ikaw sad, gamay paray. Maulian na dayon ko. So, hitaw na kay nang imong best friend nimo, ay.
Ouch. Sakita pa minaws best friend, uy.
Wa kay plano mo sulti na yangan. Nakagusto ka niya, girl.
Wa, day. Mas prefer na ko nga ingon ani. Dili ko gusto nga magubaon niya ang among friendship.
Oh, okay, bahala ko. Basta ayaw lang yun ko badong ko, ha? Nga magmahay ka, kay huwag ka makasulti niya. Okay?
Noted, girl.
Uy, babay. Mata na uy. Mata na uy.
Sa mong ka ni mo, eh. Abi, paungit-kit pa kayo.
Kaadlaw na uy. Mata na diha. Ah, sige. Dili gani ka mo mata. Gitikon ta kag mayo. Ha? Uy. Ah, di gyud mo mata ha. Di.
Hoy, Jairus, ayaw ba? Ayaw lagi. Sakto na ba? Ikaw mas bagong ti karon. <laughs> Unsa man ni tuyo nimo, oy?
Pag island hopping mi, o pakuyugan kanila ni Mama.
Ay, wow! Ganahan ko, ana. Ah, sige, pabot ako kadita kay mangandam ko.
Ah, abti ka. Ah. Sige, pagdali.
Ah, salamat kay niuban gid kaday. Bisag last minute na may nakapahibaw nimo. Ay unsaon nga kalit-kalit man sa guning desisyon namo gud.
<laughs> Okay ra, tita, uy. Timing man sad nga wa ko'y duty. Maong go ra gid kaayo ko. Ug usa pa, kamo na gud akong kauban. Pamilya na po ang akong tan-aw ninyo.
Ay unsaon man sa gud ni si Jairus nga awahi na pud kaayong nagpahibaw nga may gusto di siyang ipaila-ila namo. Mao gusto niya nga badayon gid kuno aron na makabanding namo siya.
Ha?
Niya na
Si kinsa man?
Niya na di. Hi, babe.
Oh.
Hi! Ah, tita, hello!
Babe, si Elise ako mang best friend. Ah, Liz, si Ashley. Uyab na ako.
Uyab?
Recorded by Xthunder Gaming.
Wa na, nauna na ko.
Da, lami lagi lumsan sa duha ganina.
Ah, masakit.
Sobra. Sa tinuod lang. Nag-asyong baya sad gyud ko nga naibot ipasabot ang iyang mga lihok diri nako.
Amo na giingon mo. Assuming lang gyud kayo ka, girl.
Ay, kabisi na ni Jairus. Pila ka adlaw na nga, wa na siya manawag og magsamok-samok na ako. Sa una, hapit kada adlaw mangita. Karon, busy na kay siyang uyab. <laughs> Bahala siya eh.
Ako pinimo, mangita kag uyab aron mabisi ka.
Asa man sa kumangita?
Dali, dali. Buhatan kag account sa usa ka dating app, ha? So, girl, mao ra buhat nimo. Swipe, swipe lang nimo kan di ka makauyan.
Okay. <laughs> Thank you, girl. Ah. Oh. Wait. Girl! Si Ashley man ni?
Ashley? Ha? Ang uyab ni Jairus?
Oh! Atay pa. Ngano naman ni si Dini, nga naman ni si Uyab. Kinahanglan may baw si Jairus, ani.
Elis, di lagi na tinuod. Dili siya may nagbuhat, ana.
Ha? Kinsa man di ay?
Ambot lang. Inosente ra kay si Ashley para moapil ang mga dating app, uy.
Jairus, mas maayo man gud na kumprontahon nimo siya.
Di na lagi kinahanglan.
Pero
Sakto na. Ay nagdautan si Ashley nako. Kung dili ka gusto, na kita'y mag-away.
Jairus!
Di siya matuo. Ah, kana may ipakita.
Ha?
Kini.
Unsa man na?
Picture ni Ashley ug iyang laing uyab nga nag-kiss.
Abi ko no? Oh, diin man sa nini mo.
Same na may company nga gitabuan sa iyang lucky. Og nakurot na lang ko, girl, nga nagkakita ninyo. Mao to. Gisundan ako sila. Og kumpiyansa na si Ashley kay wa pa siya makailan ako.
Daan pa gyud lagi ko. Sekreto ra gyud kitog labok ng bayhana da. Ha, siya ro na magdili pa mo tuo si Jairus ani. Karon, mutuo na gid ka?
Elise, please. Sakto na.
Jairus.
Sakto na sa imong pagdaot ni Ashley. Naibawan ko ba? Nganong imo ning gibuhat? Kay nagagusto ka man gud nako. O gusto nimo nga magbuwag mi.
Sobra naman sa ka, Jairus.
O nga naman. Dili tinuod nga nakagusto ka nako.
O tinuod! Na in love na ko nimo. Dugay na. Pero wa ko'y planong dauton ang inyong relasyon kay nahibaw ko nga bisan pagwa kay uyab, dili mahitabo nga mahalon ko nimo. Kay best friend ra ko nimo.
Oh,
Ako ni gibuhat kay giprotektahan ti ka.
Elise.
So, kay ba di ay siya nga na-inlove ka niya?
Oh, girl.
Oh, nya. Ito may plano ni mo, girl.
Maglikay na ko niya. Bahala na siya. Oh,
Liz,
nagunsa man ka din eh.
Gusto kong magsuri nimo.
Kalimti na to. Pila na kabuan ang nilabay. Gikalimtan na pud to nako.
Hasta ba ko? Gikalimtan na nimo? Kaya ako dili na ako kaya nga kalimtan ka.
Mahimo ba, Jairus? Sakto na, bi.
Magsige kag pa-fall na ako, pero kung madaga ni ko nimo, pasagdan ra ko nimo. Dili ko nimo sawon. Sakit-sakit lang kasdugan.
Elise, sorry. Pero gusto lang ko nga mabalik ta kung unsa man ta sa una. Dili na ko kayang mawa ka nako, Elise.
<sighs> Okay, sige. Nahibaw ka nga dili ti ka maantos kay gawas nga mahal ti ka. Best friend ti ka. Pero dili day ka ma-awkwardan.
Ambot lang. Hindi lang ako naon nga nakay gusto na ako. Gud. Ganong ako pumasad ang imong nagustuhan, eh?
Ambot lang. Kay kung makapili pa lang taog tawo nga mahalon, dili ikaw ko mahalon. Pero unsaon ta man, sa baday na ako nga na in love ko sa akong best friend.
So, friends na tabalik?
Best friends. Nigaan-gaan sad gyud ang akong pamati nga nakasulti ko ni Jairus sa tinuod. Pero medyo naay awkwardness nga ma-feel namo sa usag-usa. Pero mulabaw lang gyud ang kalig-on sa among friendship. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalan kaagi ni Elise nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagkalahan naiilang. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.